So what's up mga keepers? Yan, nandito ngayon tayo sa Sapa Pilar. Yan o. Ito tayo ngayon. Yan. Yan ang binibini natin. <laughs> Yan o. Yan. Sunset muna tayo. Wala munang isda. Then may nakita pala tayo ditong parang lobster. Yan. Sana yon. Dito ko yun iniwan. Dito, yun. Yung parang lobster siya eh. Wala, hanapin natin. Iniwan kasi natin siya dito. Ano? Nasaan na kaya? Biglang nawala. Alisin muna natin yung mga bato. Parang ito siya, crayfish na kulay pula. Nawala. Saan kaya pumunta? Tumakbo na ata. Biglang nawala. Putik yan. Habang nag tayo, nag-sunset tayo, hinahanap natin yung parang crayfish dito. Kahit sana lang talaga, basta makikita tayo ng isda. Yan. Nawala talaga. Nasaan kaya yun? Dito man lang yun nakalagay. Alisin natin ba't nawala. Papakita ko sana sa inyo. Parang lobster siya. Ah, di na natin mahanap. Sayang. Papakita na. Papakita ko sana sa inyo. Ah, talaga di natin mahanap yun. Ayun oh. Nahanap na natin. Yan. Yan oh. Yan. Mabubuhay ba to sa fresh water? Yan oh. Lagyan natin dyan yun oh. Parang creepy siya. Yan, dito yan oh. Comment down, comment down below kayo dyan mga keepers yun oh. Nahanap natin. Marami din dito isda. Yan oh. Mga na sa
Kuyang jacket ko natin
yan oh. Yan isda oh, ito. Ito pa oh, may mga isda dito na trap. Yan oh. Oh, ang liksi. Wala yung crayfish to oh. Crayfish na nakita natin. Comment nga kayo mga keepers kung pwede ba to sa freshwater para dali natin. Lagay natin sa aquarium. You know.